Good morning, world. Eh, ito na naman po tayo. Ayan, ano na ngayon? Wednesday. Hmm. Mamaya, meron na naman po tayong manggagawang Pilipino. At malapit na po tayo matapos sa ating project. Hindi natin matatapos. Wala tayong budget. Pero nakakalahati na po. Almost done na rin. Yan. Oras po natin ngayon, alas singko trenta ng umaga. Ayan po. Yan po ang ating weather for today. Ayan, ang ingay na naman po. Ang hirap matulog. <laughs> Uh, alas singko pa lang yan. Lalo na maya-maya yan. Naku po, ang ingay. Hmm, pagpasensya nyo na po. Ito ang ating view araw-araw. Hmm, ayan. <clears throat> Hmm. Mamaya po ay sisikat na po si, Har si Haring Araw. Ayan. Good morning, world. Ayos. At wala pa po ang ating manggagawang Pilipino. Ayan. Ang taas. Oh, sarap, lamig. Mamaya, oh, init. Ayan po. <clears throat> Good morning, good morning, good morning. Saan man kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan na naman po ang ating ganap for today. Ayun, see? Yan ang masarap dito, may potpot, pandesal. Ayan. Good morning, good morning.
Ayan. May, may progress na. Ayan, may, may hollow na sa taas. Hmm. Konti na lang yung hollow blocks. Ayan. <clears throat> Konti na lang. Matatapos na tayo. Ayan. Hmm. Konti na lang tayo. Hmm. Okay na. Sana wag naman, wag naman umulan. Hmm. Ayan, may hollow blocks na. Bukas yan, may bubong na yan. Hmm. Ngayon, magbububong na lang. Ah, magbubuhos na lang. Hmm. Hmm. Hmm, natapos din. <clears throat> Hanggang dyan muna yan, tigil. Wala nang budget. Ngayon, ang ating manggagawang Pilipino. Hmm. Bago na yung ating kubo-kubo. Tatapos ka rin. <clears throat> Ayan na yan eh. Konti na lang eh. Hirap magpagawa. Mahal. Mahal na materyales. Hmm. Konti na lang. Ito, tapos na yan. Hmm. Ayan. Forma-forma. Hmm, ayun. Hmm. Yan, si Dudong. Bagong ligo. Bibili, bibili na naman ng materyales. <laughs> Hindi matapos-tapos eh. Hmm, ayan. At least eh, hmm, maaliwalas na siya. Ayan, oh. Hmm. Ayan, maaliwalas na. Kaya kung kayo magpapagawa, pakontrata nyo na lang. <laughs> Ganon din. <clears throat> Hirap ka pa. Hmm, ayan. Finish nito, papa, papakontrata ko na lang.
Hmm, ayan. Hmm. Nag-ano tayo, three sixty. <laughs> Ayan. Mainit na naman. Ayan na. Hmm. Ang sarap ng tumambay dito. <laughs> Ah. Saka ako na ipapatuloy yan. Wala nang budget. Tigil muna yan. Hmm, ayan. Nagbuhos ng poste. Hmm, ayan. Hmm. Ayan ang ating rooftop. Almost done. Maganda nga ito pag nayari. Ayan, tapos na si Ududong. Ayan. Ayan. three sixty. Ayan ang ating rooftop. Pinasinta ko na rin sa may hagdanan para hindi na tanggal balik. Balik, tanggal. Ayos. Diba? Ayos na. Hmm. Papaikutan na siya ng hollow blocks. Ayun, no? Hmm. Paikot na siya ng hollow blocks. Diba? Wala na siya haring araw. Alas, mag alas siyete na. Ayan. Ganda po ito dahil may kubeta, may kwarto, may kitchen, ayan ang kwarto. Hmm. Extra kwarto. Ayan ang kusina. May tubig, may banyo. Ang galing nung nag-layout nito. <laughs> Hmm. Ang galing nag-layout ng bahay ko. Bahay pala nila. <laughs> Hindi pala akin to. Ayan ang ating rooftop. Ayan. Hmm. Paikot. Papag-ipunan to. Ayan ang ating mga kapitbahay. Ayan ang ating kapitbahay. Hmm. Nandito tayo sa fourth floor. Ayan. Hmm. Ayos.
Ang ganda ng ano. Ay, maliwalas na siya. Ayos. Kain tayo ng ano, ng lomi. Tapos kain. Kain tayo lomi. Pabili tayo ng lomi. Ayan. Tapos ayan ang baba. <laughs> Maingay. Okay. Medyo ano na to. Pa, ano na tayo. Ayan, oh, ayos na. Okay po. Hanggang sa muli. <laughs> Ayan. Good morning, work. Ayan, sumisikat na po si Haring Araw. Nandito tayo ngayon sa rooftop, mga kadudong. Hmm. Last day na po nila ang ating manggagawang Pilipino. At wala na po tayong budget. <coughs> Ayan na po ang ating progress. Sarap dito magkape. Magkape sa umaga. Ayan. Ang oras natin ay six fifty-three. Ayan. Good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. Ang dami pang gagawin dito. <laughs> Hmm? Kung may pera lang sana, dire-diretso. Wala. Bitin. Bitin na si Dudong. Ayan. Ang ating gagawin. Ito lang ang papa, papalitadahan ko. Papapapabalitadahan ko. Ayan. Medyo mainit na.
Hmm, alas siyete na. Alas siyete na, mainit pa. Ah, mainit na, mainit pa. Ayan ang ating bundok. Hmm. Ayan. Mamimiss ko tong aking mamimiss ko tong aking ano, aking rooftop. Pag-iipunan ko to para mapatapos. Pag-iipunan natin ang ating rooftop. Wala, hindi pa tayo kumikita kay ano eh, kay Lolo. <laughs> Wala pa tayo kita. Kaya wala pa tayong pampagawa. Kaya ito, ipon lang muna, ipon, ipon. Ganda rito. Pagka sa umaga, tambay-tambay ka dyan. Ayun, oh. Hmm, eh, tambay-tambay. Pagpasensya nyo na po at marami pang kalat. May gumaga, may gumagawa eh. Ayan, good morning, good morning, good morning. Another day, another life. Ngayon na naman. Wala pa yung ating manggagawa Pilipino. <laughs> Ayan. Sarap tumambay, oh. Uh, fresh air. Hmm, nilagyan niya ng bubong eh, oh. Ang ganda. Kapagawa tayo ng hammer. Bili na rin tayo ng ano, plywood. Ayan na. Tapos na rin. Tigil na yan. Good morning, world. Ang lamig sa taas. Ayan. Ating accomplishment. Ano lang yan, temporary. Temporary, permanent. Ah, ayan. Pinalagyan ko ng bubong. Hmm.
Ayos. Hmm. <clears throat> Para hindi ka na tanggal balik, tanggal balik. O ilalagay yung mga kahoy na yan. Ayan, oh. Hmm. Ayos. Hmm. Ayan. Sarap na tumambay dito ngayon. Ayan. Ang daming kahoy. Hmm. Sarap lang tumambay. <laughs> Ang dami pang kalat. Eh, konti na lang. Hindi na masyado. At least eh, ano na siya. Tanggalin natin yan, yung lona. Nakasira ng view. <laughs> Ayos. Ayan na, ang ating itaas. May bubong na, may pinto pa. <laughs> Ayan. Good morning, world. Tapos na tayo. Pahinga na ang ating manggagawang Pilipino. <laughs> Wala nang, wala nang gagawin at wala tayong pondo. Ipon uli. Wala nang pondo yung may may-ari. Saka na lang daw uli. Ayan, oras natin alas siyete. Ah, alas otso na pala. Kaya wala tayong manggagawang Pilipino ngayon. Ayan. Good morning, world. Mamimiss kita. <laughs> Aking terrace. Ang aking terrace, rooftop. Hmm, ayan. Ang rooftop natin for today. Tapos na. Tsaka na lang uli <laughs> pag may budget. Hmm. Pag may budget, baka naman. Hmm. Yung iba dyan, mga nagdo-donate, sana donatean nyo si Dudong. <laughs> Ayan, para ma-kumpleto na ang ating rooftop. O, mga gusto mag-donate, mag-donate na. Uh, tapos pasyal kayo sa akin dito. Uh, dito tayo tumambay. Magkape. Magtanghalian. Hmm.
Ayan. <clears throat> Dito na. Nandito tayo sa rooftop. Mm. Ayun, ganda eh, oh. Ganda tumambay eh. Kita mo lahat eh, oh. Lawak pa. Tanggalin natin yung lona. Ito ang San Mateo, Gitnang Bayan Dos. Hmm. Kahit umulan siya, hindi siya mababasa. May papag dyan, so mahiga. Dumi pa nung ano. Ayan pa, ang dami pang gagawin, no? Palitada, itataas. Hmm. Nabuhusan na ba yun? Oo, oh, nabuhusan na pala yun. Dati ano lang yun eh, plywood din. May buhos na pala. Ano yung ginagawa sa kabila. Na-flooringan na pala yun.